Welcome, new students, to Shin.
Good morning. Kain kami.
Yo, what's up, mga idol? Jason N nga pala. So eto nga, mga idol, mainit na naging banat ni former 3 Division World Champion John Riel Casimero kay Japanese superstar Naoya Inoue Na sa nangyaring official press conference sa pagitan ni Casimero at Sanchez na sa pamumuno ng Treasure Boxing Promotion ay banat ni Cuadro Alas kay Naoya Inoue ay hinamon nito na manood ng kanyang laban sa Japan.
Tapos, meron ding kanin. Egg ulam namin. Yung isa nangingialam, oh. Makulit namin, oh. Makulit, oh. Nakain ka na, ah.
Na matapos na rin ang maanghang na hamon nito sa Hapon, ay agad naman itong naisulat sa ilang pahayagan sa mga Japanese media kung saan nga'y trending ngayon ang pangalan ni Casimero sa nasabing bansa na mismo ang promoter na rin nito na si Masayuki Ito ay suportado ang ilang banat ng Pinoy sa Hapon.
Down, Ay. Malakas yung TV.
So pag tinanggi pa rin, mga idol, ng American promoter ni Naoya Inoue na si President Top Rank Promotion Bob Arum na walang bilang si Angas ng Pinas sa bansang Japan ay posible na nga daw ito.
Parang hindi makain yung tinapay. Kanin na lang. Time check, 9 a.m.
Well, idol, base na rin sa kumakalat sa social media sa ngayon na sinagot na umano ng halimaw ng Japan ang banat na ito ni Casimero sa kanya.
na. Sako pa sa breakfast. Breakfast kasi hanggang 9 a.m.
So ayon, mga idol, kay Naoya Inoue ay hindi naman daw ganun kagalingan si Casimero kung kaya't nawalan daw ito ng interes na labanan si Cuadro Alas.
Sako pa. Kagising ko lang.
So matatandaan na rin na uminit ang banat na ito na nung maging tabla ang laban nito kontra kay Japanese fighter Yukinori Oguni.
Dami nilutong egg, dalawa lang.
So patungkol na rin, mga idol, sa banat na ito ni John Riel Casimero sa halimaw ng Japan ay possible na rin nakarating ito kay Naoya Inoue na hindi maitatanggi na sadyang maangas talaga si Casimero na kung kakasahan daw ng halimaw ng Japan ang laban sa kanya ay pabor pa kay Angas ng Pinas sa balwarte ng Hapon magaganap. Samantala, nagkahamunan pustahan sa labang Casimero kontra Sanchez ay pumalo na sa 20,000 US dollars. Nakatumbas sa Philippine money ay 1 million pesos. So halos magkagulo na rin ang magkabilang kampo sa pustahan nito kung saan nga mismong nanggaling kay Jerry Marshall Na naghihintay lamang ito na magbukas ang betting site sa laban ni Casimero at Sanchez.
Kain tayo, bahaw.
Nasa latest live ni Kuya Lods ay hinamon na lamang nito si Jerry Marshall na sila na lamang ang magpustahan sa 20,000 US dollars.
Knock out kayo kay Akaho. Kasi dalawang beses yun.
Siya yung nagano.
Sa sparring, ni-knock out ka ni Akaho.
Sa kabilang banda naman, super middleweight contender Edgar Berlanga ay mainit namang nagbanta sa kampiyon sa super middleweight division na si WBC, WBA at WBO Saul Canelo Alvarez.
Nagkamay ka man, naghugas ka. Hugas-hugas. Mahaba na. Thank you guys for watching.
Natatapusin daw nito sa loob ng ika-6 na round ang laban nito kay Canelo.
Thank you sa support ng mga long videos ko, pati sa reels.
Kung saan ngayon marami na rin itong mga binabatong salita kay Canelo.
Bye-bye.